Dito guys, oh. <laughs> May mga vlogger, oh. Oh.
Salin mo na dito. Huwag mo na bayaran.
Kami nga mga dugo.
Are you ready?
Ayan guys, dito kami ngayon sa bagong bukas na, oh, anong pangalan nito? O save. O save, ayan oh.
May mga dugo yung tao.
Bago ba yan? Ayan guys, oh. Lawak din, oh. Bagong bukas na o save. Ay, lamig dito, oh.
Mama! Mama!
Ayan mga palaman guys, oh. Nutella.
O, dyan,
Mabasag.
Ano ba sa'yo? Ito na lang?
Gusto ko to.
Ay, pangit yan ito, oh.
Uy! Mapancake! Mama! Ilas!
Ay, may mga vlogger dito guys, oh. <laughs> May mga vlogger, oh. Oh.
Salin mo na dito. Huwag mo na bayaran.
Kami nga mga dugo.
Di pa kasi wag yun. Eh, wag to. Masakit ang ngipin ng bata.
Ay guys, wala siyang tsinelas, oh.
Guys, bibili kami guys ng candy kasi wala nang candy. Kami nagtitrick or treat yung namimigay.
Namimigay sila ng mga candy. Trick or treat ngayon, eh.
Pala yung banana chips.
Eh, Vicky!
<laughs> Wag sa akin, leche. Wag sa kanila, bigay. Awit yan.
Ha? Vlogger.
Oh, testing mo, testing mo.
Kunin mo na yung ano mo.
Alin? Sito?
Ayan, masarap ito.
12 lang pala yan.
Dito. Ito ba?
Wala yung ano, yung pula.
Mas maganda to lemon.
Lagi? Yan na lang. Ah, bumili kami guys ng Sito, baka naman. Haba guys ng pila oh.
Hawakan mo yan, bigyan yan sa'yo. Ba yun? Dito mo lang muna, babayaran yan.
Malawak din guys oh. Malawak.
Ito lang ah.
Oh, ano? Bumili mo ako isa. Samantalang sa ano, 30 to.
Kumuha ka na ng ito.
Yeah guys, yung cobra dito, ano lang oh. 16 pesos lang oh. Ang mura.
Mura dito oh. 72 eh. Ayan oh.
Bili ka na isa.
Badil Monte, oh.
Del Monte, 80 pesos.
Dan na.
Ay, may wine oh. 190 lang.
Uy, uy.
Sa December na. Ay, may salamin dito guys oh.
May San Mig pala dito.
<laughs>
Eh, bibili ako nito isa.
San Miguel yan. Ala, wag. Pagalitan kayo dyan. So, ayan na muna guys. Thank you for watching. See you next vlog. Bye-bye.